Yo, what's up, what's up mga kanter? Long time no videos tayo no mga kanter. Wala tayong adventure na ginagawa kasi busy tayo sa trabaho. Kaya mag-unbox lang muna tayo ngayon ng ano, tawag dito, impact wrench. In-order ko sa Lazada. At bukas titestingin natin sa motor kung kaya niyang baklasin yung ating mga tornilyo, yung mga tigas na tornilyo. Tulad ng gulong, tsaka yung panggilid, no. Yan, unbox muna natin ito. Sabihin ko na sa inyo, no, mga kanter, kung sulit ba ito. Talaga ititesting natin dun sa ating mga tornilyo, hindi tayo bias tulad ng iba, niluluwagan at sabihin kaya daw. Yung ibang mga <laughs> dahil singit lang natin itong video no mga kanter, no? Wala man tayo, hindi naman tayo unboxing channel, ay hunting channel tayo, adventures, mga bundok. Kaya ito na, keelat, ang ganda ng box no mga kanter, parang ano, parang premium. Mura lang siya, nasa 200 at 2,300 lang yung bili ko. Gawa ng, depende kasi yon. Meron 2.6, may gusto may isang battery na walang ano, 1.9 lang ata. O 1.8 something. Tapos eto na. Eto na mga kanter. Meron siyang manual no mga kanter. Ang in-order ko ng mga kanter, isang battery lang nakasama. At 16 pieces na yung mga tools niya na charger na rin. Isa lang yung battery natin mga kanter. Gawa lang hindi naman tayo mekaniko, hindi naman sa daily use. Ano lang to, pang sarili lang naman natin to no mga kanter. Kapag ka once baklasin natin ating motor, pag maglilis tayo ng panggilid, eh, tayo nang gagawa kasi mahal magpabaklas doon sa shop, no mga kanter. Kaya isa lang binili ko, pang sarili lang talaga, no. Ayan, no. Hindi pa testing. At eto na, bigat yung battery niya mga kanter. Bigat. Siguro nasa mahigit na to, mga isang kalating kilo, mahigit. Tapos ito yung, alam ko, bigat din ng ano mga kanter. Sulit na sulit. Ganda, premium yung pinaka ano nyo. Ganda. Meron din mga ano, yung ibang brand. Di siyempre, mas nagustuhan ko to at maraming umorder din nga din. Maganda yung kanyang mga reviews, no. Kaya ito yung napili natin, keelat. Meron din Trimon gayon. 1.5 lang, dalawang battery. Tapos kompleto na yung ano niya. Pero mas nagustuhan natin ito. Kaya testingin natin ito mga kanter kung nagana. Okay. Ganyan nga tayo, no? Naku. Yun. Bah, lakas. Lakas mga kanter, ayos.
Pag mahina lang yung pisil, mahina lang din yung pihit niya. Pag pinisil pa, yaw, nalakas. Second gear siguro. <laughs> Third gear, fourth gear, fifth gear, fifth gear pala. <laughs> Fifth gear. Hanggang fifth gear siya ng mga kanter, may ilaw pa oh. Ayos. Ang ganda. Meron pa ata itong palakasan dito eh. Hindi natin alam kung paano. Yan oh. Bukas na mga kanter. Ay, ito pala may reverse oh. Ito pindutan ng reverse. Ito pang pasikip. Ito pang luwag. Yan. Bukas na mga kanter, testingin natin to. Bukas ng umaga. Ito pala yung mga ano niya, mga kasamang tools. Ito 16 pieces to. Aba, may malaki oh. Ito pangkalas ng ano, ng gulong ng ating click. Ito. Kasyang-kasya yung ano natin dito, tornilyo ng panggulong. Yung nut ng gulong kasya dito. 24 ito eh. Kaya bukas mga kanter, testingin natin kung kaya ba sa dyan. Ito may pang-drill. Sinamahan ko ng pang-drill kasi mga kanter, gawa ng marami akong ginagawa dito sa bahay na nagbubutas din ako. Ito yung pang-drill niya. Ayan, kompleto naman. No? Isang araw natin titestingin ito mga kanter. Unahin natin yung ating gulong. Bukas ay yung mga tornilyong matitigas. Bukas ating unahin yun. Sabo nga bukas na mga kanter. Yun! Kanter. <laughs> Ayan mga kanter, testingin natin dito sa yung kanyang ano, panggilid. No? Ito yung mga inaasahan natin matagtag niya. Saka itong dalawang ito. Ito yung pinakamatibay eh. Ito yung pinakamatigas. Hirap kalasin niya pag walang white tools. Buti na mga kanter at ang nabuksan. Ito mga kanter oh. Oh, walang yung belt. Idurog na. Walang buti lang nakalas natin. Ito mo oh. Walang yan. Delikado na. Kaya bumuli tayo. May kasama ng bola. Kaya dito tayo sa ating pinakamagandang parte. Titisting natin kung makakalas nga. Nga. Aba. Easy easy. Easy easy mga kanter. Tanggal agad. Napakatibay. Tingnan natin ibalik.
Ayos. Iba ito, reverse. Yan, pangkalas. Kalas. Ayos, nakandar. Malakas. <clears throat> Pati ito mga kanter, kaya niyang tanggalin. Oh. Ano? Mani lang din sa kanya. Sulit talaga ito mga kanter, keelat. Ayos. So mga kanter, nakabit natin yung belt. Tsaka na-testing natin yung impact wrench, kaganda. Ayos, bumili na rin kayo. Huwag na kayong mag-alinlangan pa. Salamat, alaga mo tayong bata. Oh.